Hi, good morning po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Ngayon po ay araw ng Biyernes, March 14. Bali, magluluto ako ngayon ng sayote, tapos haluan ko siya ng hipon. Igigisa ko lang siya sa bawang at saka sibuyas. Lagay na tayo ng mantika. 7:35 po ng umaga para po ito sa pananghalian. Pupunta ako ng Quiapo ngayon. Biyernes kasi ngayon. Magsimba ako doon ngayon. Tingnan ko lang kung anong oras na ako makapagbukas ng shop at saka tindahan. Marami pa nga akong ligpitin doon kasi di ba inayos nga yung tindahan namin. Kaya marami pa akong i-display. Hindi kaya ng isang araw. Sobrang alikabok. Kailangan punasan talaga yung lahat ng item. Ano, punasan. Kasi sobrang alikabok. Sa pagtibag kasi ng ano, ng padera ng dingding ng bahay. Ayan yung ating sayote din ang ulam ng aso. Kaso walang asin, walang halo siya. Talagang lulutuin lang. Manamis-namis naman to pag kaunti lang yung ano, tubig. Nilagay na natin yung ating hipon. Naglalaba din ako. Mga labahin pa yan nung andito si Nels. Pagkatapos nito, maliligo ako. Tapos, pakainin ko muna yung aso bago ako pumunta ng Quiapo. Mag-isa lang ako ngayon. Meron din tayong bahaw. Isangag natin. Tapos, magprito ako ng hotdog para almusal nila. Wala nang itlog kasi ayaw naman nila ng itlog. Nagsawa sila ng itlog nung andito si Nels. Ayan, ilagay ko na yung aking sayote. Dalawang sayote ito. Alam niyo, pupunta dito yung tatay ko, magpapagamot. Dito namin ipapagamot. Kahapon tumawag siya. Ay, kahapon tumawag ako dun. Iyak nang iyak ako. Kasi alam ko nahihirapan yung tatay ko, di lang siya makapagsabi. Tapos dagdagan pa ng yung nanay ko, di ba may dementia. Kaya parang stress talaga siya. Nagkasakit siya umpisa nung mamatay yung kapatid ko, parang na-depress siya. Hindi siya gumagaling. Kaya dalhin namin dito, dito siya tutuloy sa amin.
Nilagyan ko ng asin at paminta. Saglit lang ito lutuin. Basta malambot na ng konti yung sayote, okay na yan. Kasi iinitin pa ito mamaya. Lagyan ko konting tubig. Para may konting sabaw sila. Ayan na yung ating sayote. Tingnan natin kung tama na yung timpla niya. Kulang pa konting asin. Ayan, lipat na natin. Tanggalin natin dito. Ay. Kasi malalata siya ng husto. Ilipat natin 'tong maano to eh. Gumagalaw. Konting mantika lang.
Ayan, luto na siya. Hi, good morning po sa inyong lahat. Alas 9:05. Wala pa kaming customer sa shop kasi kabubukas lang namin. Ito kasi, ayan, di ba nagbakasyon kami, ayan ang nangyari. Oh. Tatapon na namin yan, sayang. Ayan, di pa napunasan. Buti natakpan ko kaya malinis. Tapos, ayan, nagkahanda. Siguro, inano to ng ipis. Ayan. Kaya kailangan ng itapon. Ito kasi, ang gagawin namin, babakbakin namin to. Tapos, iro-roll up namin. Dahil dito ko ilalagay yung bigas, magpapalagay ako dito ng lagayan ng bigas. Yung parang kahon-kahon. Kasi, yung bigas ko, hindi na magkasya. Ayan. Hindi ko na siya binuksan dahil nga magtitibag, magkakaroon ng alikabok. Kaya di ko binuksan. Mamimili din ako ngayon kasi wala na kaming itlog. Ang itlog namin yung tag 22 na lang at 24. 3 for 22 at 3 for 24. Kaya, ano, yan na lang ang natira. Inaantay ko yung gagawa alas 9 na wala pa. Inaantay ko rin si Rhea para magbantay dito. Wala pa rin. Alin? Ano lang yun, yung inanuhan lang ng semento.